Maging totoo lang, hindi eh. Pero nirerespeto ko siya kasi mahal ko siya.
Sinabi ko naman na kasi sa'yo nung umpisa pa lang eh. Na andito naman ako para sa'yo, pero si Jane yung pinili mo.
Nirerespeto ko siya. At saka, makakapagantay naman ako eh.
Oo nga, pero alam mo naman na gusto kita, diba?
Halika, upo ka muna.
Ah, sige. Thank you. Kamusta pala study mo?
Okay lang.
Sinda tita?
Ah, wala. Mamayang gabi pa yun mauwi.
Seryoso?
Oo.
Ah, baka may gusto kang gawin. Babe naman. Alam mo nang 2 years na ako almost naghihintay para kahit papano magawa natin yung as a partner.
Babe, alam mo naman, sinabi ko na sa'yo na ayaw kong sirain yung tiwala ng magulang ko, di ba? Kaya nga, kung mahal mo ako, hihintayin mo ako, di ba?
Babe, paninindigan naman kita eh. Alam ko, nag-aaral ka. Inuuna mo study mo pero as a man, kailangan ko rin to.
Babe, hindi talaga. Hayaan mo. Pagkasal na tayo, ibibigay ko ng buong buo yung sarili ko.
Ano pa bang magagawa ko? Tama ka naman eh. Kung mahal kita, maghihintay ako. Kasi gano'n kita kamahal.
O siya, sige na. Magpaghanda mo na kita ng
Oh, ikaw pala yan.
Uy, kamusta?
Okay lang, ikaw.
Ito, okay naman.
Ah, saan ka nga pala galing?
Ah, Kanda Jane. Ah, bali almost one week na rin kami sing hindi nakikita, so dinalaw ko muna siya.
So, kamusta naman kayo ni Jane? Naibigay na ba ni Jane yung pangangailangan mo?
Ano bang tanong yan? Ah, <laughs> natatawa ako sa'yo pero maging totoo lang, hindi eh. Pero nirerespeto ko siya kasi mahal ko siya.
Sinabi ko naman na kasi sa'yo nung umpisa pa lang eh. Na andito naman ako para sa'yo, pero si Jane yung pinili mo.
Nirerespeto ko siya. At saka, makakapagantay naman ako eh.
Oo nga, pero alam mo naman na gusto kita, diba?
Tsaka, kaya ko naman ibigay sa'yo yung kailangan mo.
Baliw ka talaga. Mag-best friend lang tayo. Ano ka ba? So, ibig sabihin nun, hanggang doon lang yun.
Alam mo, kaya ko naman ibigay sa'yo yung pangangailangan mo eh. Kung ako lang sana yung pinili mo. Pero, hindi eh.
Masaya kami ni Jane. Tsaka mahal namin ang isa't isa.
Alam mo, hindi ko naman hinihiling na irespeto mo ako eh. Ang sa akin lang, bakit hindi natin subukan? Para malaman mo. Kita.
Nauunawaan kita. Mahal ko si Jane. Tapat ako sa kanya. At tsaka, maghihintay ako para sa kanya.
O sige. Basta, kapag nagka-problema kayo, andito lang ako. Para sa'yo. Handa akong maghintay para sa'yo.
Ah, oo nga pala, may lakad pa ako. Ingat ka.
Sige, ingat ka.
Hi, babe.
Oh, babe!
Natanggap ko yung text mo.
Upo ka na.
Saging!
Thank you! Hinog na to? Pwede na kainin?
Siyempre, hinog na yan. Nagtataka ako. Nagpabili ka bigla ng saging, eh, wala ka namang kahilig-hilig sa saging. Ah, may problema ba?
Ah, wala. Nagustuhan ko lang ngayong araw yan.
At saka, wait lang. Ano, namumutla ka? Okay ka lang ba?
Ah, okay lang.
Nanggaling ka ba sa sakit?
Hindi naman. Okay lang.
Ah, ipahinga mo lang yan. Magiging okay ka din.
Ah, babe. Gusto mo sa kwarto tayo?
Ano yan?
Wala naman sila, mami.
Ha? Ano ibig sabihin?
Di ba lagi mo ako kinukulit?
Oo, kinukulit kita, pero nare-respeto ko yung gusto mo eh.
Ah, hindi na, babe.
Wait lang, wait lang, wait lang. Hindi ka naman ganyan ah. Nagtataka ako sa'yo. May problema ba? May gusto ka bang sabihin sa akin?
Ah, wala naman.
Bakit parang pinipilit mo ngayon ang sarili mo sa akin? May gusto ka bang sabihin sa akin?
Alala mo ba? Yung last month?
Oh, may problema ba doon? Nagpaalam ka mag-inom.
Babe, sorry.
May nangyari ba? Ano nangyari?
Hindi ko sinasadya.
Diretsuhin mo ako. Hindi ko maintindihan.
May nakatabi ako.
Nakatabi eh? Ano nakatabi? Anong ibig mo sabihin?
May nangyari sa amin. Sorry, babe. Ilang beses ako nag-try. Ilang beses ako nag-try mag-PT. Babe, positive.
Ah, prank lang to. Di ba?
Babe, sorry. Hindi ko sinasadya.
Please naman, sabihin mo naman prank lang to. Ano ka ba? Hindi porket may gusto sa akin yung kaibigan ko, gaganyanin mo ako.
Buntis ako.
Buntis?
Sorry.
Buntis?
Hindi ko alam. Sorry. Hindi ko sinasadya.
Ano bang nagtiis ako ng sobra-sobra?
Hindi ko alam yung nangyari.
Respeto kita. Pati pamilya mo. Minahal kita. Ano ba? Ano sinasabi mo positive? Mahal kita. Ano ka ba? Bakit mo ginagawa sa akin to? Nagtiis ako pagtatagal-tagal. Anong ibig mo sabihin, buntis ka? Ang dami kong ginawa para sa'yo tapos... Alam mo, hindi ko na alam kung saan ko ilulugar yung sarili ko. Ginawa ko yung best ko para ipakita sa buong mundo. Ikaw lang. Tapos ano ngayon? Ano gagawin mo sa akin ngayon? Nang dahil sa gabing yon? Dahil kita? Sana nakita mo yun. Nirespeto kita tapos ito gaganti mo sa akin. Hindi mo ba iniisip yung mga pinagdaanan ko?
Para ibigay ko sa'yo lahat! Ano kita mahal? Ipinagtabuyan ako ng lahat! Dahil pinaglaban kita! Sasabihin mo, hindi mo sinasadya. Ginusto mo yan! Alam mo, masasabi ko na lang sa'yo, sa walang talang isang mabuting tao sa buhay mo. At hindi kawalan sa akin yon. Sana panindigan ka ng taong kumalaw sa'yo o kung sino man yan. Paalam.
Babe.